Huwag ka mag-alala, makasya ka sa screen.
<laughs>
Kami po ay tutungo sa palengke para bumili ng ulam ni na Kuya Jeff. Ganado ang kuba, oh. Ganda pa naman ng live ng kanina. Ang ganda, ah.
Akala ko inabembang eh.
<laughs> Malabong mangyari yun.
<laughs> Lasing nga pala si paring.
Mas parating. Ay, hindi pala pwede yun. Hindi katulad sa aking cellphone na. Pwede.
Akala ko ba kayo magliligo?
Mamaya pa ma after lunch.
Hindi, tuloy talaga kahit naulan.
Ha?
Kahit naulan.
Oo. Kahit yung ano lang, yung lego-lego bahagyan hanggang tuhod lang.
Aray ko.
Yo, abangan niyo po kami sa vlog ni Japs Kinoshita. Sa susunod naman po sa vlog ni Mika. <laughs> Sa susunod naman po sa vlog ni Hana. Support, support <laughs> lang. Masarap talaga dyan ng ano, chami.
Saan ba?
Din sa may gilid ng seven eleven.
Ah, ano ba yan? Parang noodle?
Ha?
Parang noodle?
Parang pansit siya. Na may sabaw na matamis na maanghang.
Ay, oo.
Gayon.
Yung ano, sa likod ng seven eleven.
Oo.
May ano yun, may nakita ko parang black na ano, gano'n.
Sarap lang. eighty-five lang. Tatlong tao na.
Kasi, lang.
Pero sa akin, kaya ko solo.
<laughs> Ang lakas kumain na. Nagda-diet na ako. Ang kuba, tigas ng katawan, ano?
Oo.
Pag nagmumotor. Tigas ng tigas.
Hala! Hindi pala naka-play! <laughs> Sayang ang four minutes!
Ah!
Buti nga katulang ang ulan sa atin sa iba, bahang-baha na.
Oo nga, lakas. Eh, Visayas eh.
Cebu ano.
Visayas at Mindanao na Ilaga Mindanao. Sa atin, konti na to.
Yung mga kotse palutang-lutang.
Aray ko. Super typhoon ba ito? Signal number four.
May ilang bibili mo bangus? Isang buo.
Tama na isa? Malaki.
Oo nga, doon sa yung malaki din ng titinda.
Oo ah.
Ay, malapit na kami sa palengke.
Alright guys, aba, hindi naman lang ako nakapag-lifting.
Uwi ka muna sa inyo, hindi ka lang.
<laughs> So, nandito na po kami
Hindi.
Lifting.
sa palengke.
Umuwi muna siya.
Oh, aray, oh.
Kasama si...
Masuwa mo muna.
Ah, lips-lips muna kayo
<laughs> Kumisto muna sa
Pahingi mo na.
mami.
akin.
Yeah.
<laughs> Yo!
Hindi ka siya maluang.
Sino oh.
Hindi ako nagkasinat.
Mm.
Napaka. Matagal nagkakasakit.
<laughs>
Anong bibili natin ngayon? Ang ulam?
Ay, may ulam pala sa amin.
Aray ko. Bangus ang ano.
Ulam.
Hindi na makita kong manguha.
Akala ko sinigang.
Ay, ikaw ano.
Baka ikaw may gusto ng sinigang.
Oo nga. <laughs>
Ako, bili, uri-uri sa aking ihaw.
Anong ihaw? Urilis? Favorite mo talaga yun, ano?
Ganito liit. Gusto ko lang sa amin, hipon. Ako, yung iba.
Say!
Hindi na natin ng ulam.
Favorite mo talaga yun, ano?
Kahit araw-araw. Kaya ko naman ako. Kahanap lang ako.
Malayo, dalawang bunganga nagkangango.
Hi!
Hello!
Ilang piraso ba na?
Isa lang po. Tatatlo naman kami, aha.
Malaki na, no?
Isang malaki.
Lupit ko lang ako. Kaya magbangot din.
Buhay na buhay ang tilapia, eh, oh.
Anong gagawin sa bangos mo? Sigang.
Hmm, naman. Magkano ba kilo ngayon?
Bango. Sa akin, oh. Kaya ano ko na, two ninety na lang.
Isa't kalahati.
Isa't kalahati.
Paparami. one point five times four thirty-five, forty. Kaya, tilapia. forty. two twenty, ah, two forty, ano kuya?
Balkan ko na lang.
So, babalkan na lang.
four thirty-five. Ano? Ikaw, akin na, akin na. Kuya, tayo isang kilo pa kilo.
Thank you po.
Ganong kilo daw?
two nine. three hundred, two ninety.
Kamahal na ka. Kakamahal ah.
Mahal nga ang bangus ngayon, three hundred na ngayon. Oh, sige pa.
Ayun eh, Urilis eh, oh. Nawala si Baboy.
Oo na.
Si Mamoy bigla na nawawala.
Bili daw na lang tayo.
Egglog, etlog. Oy. Etlog, etlog.
Ano bibili mo? Nawala bigla.
Bigla, bigla nga yung nawawala.
Sige lang sa
Tsk.
Libre pa naman akong gulay. Panlahok.
Kala ko ba sinigang?
Hindi. Ano lang siya, yung gulay niya. Panlahok nga niya. Hindi ganyan.
Sabi niyo po.
May nabilay! Ay, ay. Yan ako.
Hindi. Isang tray ko na.
Suntrey.
Saan ka nabili dito?
Doon.
Si Danica. Ayun, titinda ng mga gulay.
Nasaan? <laughs> Oo nga, kamukha.
<laughs> Si Niknik.
Kamukha nga ni Niknik.
<laughs>
Oo. Akala ko si Ate Niknik naglalag, nagla-live doon, ba't nasa palengke nagtitinda? <laughs> Oh.
Shout out Niknik. Nandito ka pala sa palengke.
Nagtitinda pala, hindi na pala sa kanila. Nasa palengke na. Ayun na. <gasps> Tawa pa. Tawa pa.
Kaya pala wala sa pati sa bahay nila.
Mm-mm. Ayun na dito sa palengke pala, nagtitinda.
Nandito pala.
Tawa yan. <laughs> Bibili mo na siya ng gulay. Sibuyas.
Sibuyas. Mahal ang sibuyas ngayon.
Kamahal nga ng sibuyas ngayon, tsaka kamatis.
Kano bili mo?
Eh, hindi mo na ako nagtitinda niyan.
Ba? Hindi mo alam kung magkano.
Uubos.
Magkano benta. Walang tubo sa iyo na.
Walang tubo.
Ano pa nga ba sabi niya? Petsay.
Petsay.
Petsay. Sabi ko nga gusto ko mustasa. Hindi ko nga kasi ako. Hindi. Ano pa bang aking gulay? Malakas kasi munggo kami.
Ano nga pala to, te?
Mustasa.
Yun.
Yun.
Kahapon ko pa nang, kahapon ko pa pinapahanap si paring Jano ng gayan eh. Wala daw siya mabili.
Hmm.
Magkano dito? Magkano ako na rin. Kahit ayaw ni Do. Ayaw ni Do ng ganito. Eh. Sabi, hawap na mo. Pag ano, pag ako bumili ito, sasabi, tatapon ko yan. Alisin mo yan din eh.
Ba't naman di nakain?
Hindi kinakain yung gana rin. Nababahuan yun si Do.
Kamatis, di mo kailangan.
Hindi, meron pa ako.
Meron ka pa. Dalawang palaya.
Sakto na kaya itong tatlo.
Ay, babay, babayad lang po ako dun sa kabila.
ninety-five. Bayad.
Are pa yung akin.
Bukod pa, bukod.
Ah, bukod. Tsaka sibuyas. Pili tayong sibuyas, guys. Kasi lalagyan natin siya ng sibuyas. Okay na kaya to.
Mantika, kuya, bili na.
Favorite ko simo. Nilalagyan nga po pala yung kamatis na.
Eh, anuhin mo yung galamasin.
Nga po.
Oo. Sibuyas at kamatis, suka, yun. Sili.
Diyan. Tapos sili.
Sa inyo po. Bili na po kayo.
May tayong sili din, guys. Ito pa yung akin.
ninety-five. Kung bibili mo? Wala na.
Sipi agad.
Wala na. Kulang lang ng mga tsaka itlog bibili ko. Yung bangus na lang babalik ko.
Kahapon pa ako nag, nag, ano, naglalaway sa mustasa eh. Para na ako naglilihi.
Malay mo, buntis ka na naman.
Aray ko.
Saan kasi mamo eh? Hindi nag-irip na.
Huwag ko dun.
Siniknik.
Hmm? Siniknik.
Seryoso.
Ah!
Seryoso siniknik. Tara na.
Nasaan yung akin?
Masakit na. Iuwi ko sa amin.
Ah!
Hindi ko alam eh. Sa tagal. Fifty daw lang. Ay, si Gigi nga pala, nahingi ng pasalubong. Sana bilhin ko doon.
Bili mo na. Aray, itlog.
Ay, hindi, hindi ko pinapakain yung ganyan.
Palaki.
Ang gusto ko yung malalambot lang. Mabilis matunaw. Ayoko ng mga ganito. Doon sa kabila.
Hmm.
Hindi.
Hindi, kahit na may pang may, may sealant ako eh.
Ano kayo ditong Ovaltine?
Tapos railing, bibili ka na rin ng railing para ganyan.
Aray, malambot.
Oo.
Ano lang to eh, yung marshmallow.
Hindi niya ako tayo ng ano.
Ay, hindi ba siya nakain ng marshmallow?
Hindi siya mahilig. Tama ng bata. Meron kaya ating mga ano, yung Ovaltine na Ovaltine, yung tablet-tablet na candy.
Ano pala?
Milo.
Yun ang gusto niya ngayon eh.
Baka na ito naman.
Ah, walang ano.
Mm.
Dalag dalo.
Mm. Inyo po.
Ganyan. Ganyan lang sa kabila.
Belugs, belugs.
Ayun kasi yung gusto niya. Yung overseas.
<clears throat> Albertine.
Yeah, no candy.
Dalawang ani eh.
Bibili ka din dito.
Bili nga ako.
Iikot-ikot muna ako habang wala akong makita. Ha? Samahan muna kita pag-bili. Ito kayo na. Wala. Wala talaga. Iba na lang.
Iba na lang ibili mo.
Ano pagbiling Alaska?
Pag jelly naman kasi hindi nauubos.
Alaska. Protein po.
Si Kochi.
Ilan? Isa lang.
Kochi.
At saka isang ano.
At saka,
Yung isang ano ba yan, binibili ko sa iyo.
sarap ba ito?
Yung pinipit, inipit.
Hanap yung jelly juice.
Inipit ko na assorted. Kahit hindi assorted.
May jelly juice kayo ate?
Yung masarap.
Jelly, magkano?
Sa bata naman eh.
Ito, magkano?
Ito plan. Sige na.
Ano pa po?
Ayan na lang.
Tsaka isang jelly juice.
Magkano ba yan?
sixty ha. one fifteen po ano dalawa.
Nag-aabo na muna tayo.
<laughs>
Atin namang ilang ano yun. Saan si Mamo? Hmm.
Hiya mo siya.
<laughs> Sasakyan yun. Parang kanina, ang tagal naman ni Maring Cuba. Una na nga tayo.
Ah.
Sinayakag-yakag mo, di mo hintayin.
Ay, ay, ay puro gano'n rin lang siya.
Kaya nga, gayon yun.
Ayun na lang.
Ha?
Assorted. Wala nang maibang lasa ang aking apo eh.
Wala ba akong barya dito? Wala kang barya, mas? Lima. one twenty-three lang eh. Kaya. Ayun na, tres.
Ano?
Parang wala si ma'am.
Sampu.
Ay, sure. Ma'am, ingat kayo. I love you, ma'am. Thank you, Neng.
Hmm.
Hmm. Sabi ko kung chat pa kayo, uwi na kami dyan. Umuwi na kami. Gawa ng alas dose na.
Wala, hindi naman, tat, di ba, dalawa ang binigay ko. Di ba, di ba lahat yung lima? Tatlo pa rin nando doon. Baka hindi na uminom. Nawala na kayo eh.
Sila, ano, eh, nandun pa. Sila tatlo pa nila na ano.
Basta na.
Nawala na si Mamo eh.
Baka sa motor.
Marila. Kukunin na po namin yung isda.
Salamat!
Thank you po.
Naghihintay na yun doon sa labas.
Feeling ko nga nasa motor na yan eh.
Nasa motor na.
Magaling.
Ayan po yung pinamili. Dali, baka tayo pala. Ikaw, bigla-bigla na lang nawawala.
Piniling ko sa iyo, sa ako magtungo.
Ah, bumili nga ng orilis, oh, maliit.
Mag-iihaw daw eh.
Ah, nakabili ako mustasa, oh.
Ibang mustasa to.
Oh, hindi naman yun yun eh.
Dapat yung isa pala, naalala ko.
Very wrong, very wrong.
Ano ba?
Dapat yung isang mustasa.
Yung isa, hindi yan.
Hindi ba yan?
Ay, dapat yung Tagalog. <laughs> Ito ay ano, Chinese to, Chinese. Iyo, kain ikaw healthy.
Sabi ba naman mustasa yan?
<laughs> Masasa nga. Kaso hindi siya Pinoy.
Pero ito yung pang, pang miso.
Oo.
Sinigang sa miso.
Nguyain mo na lang.
Hindi, tatry din natin.
Nagagalit na siya si Parin Du. Iba to. <laughs>
Pinagmalaki pa, nakabili ako, mustasa.
Nakalimutan ko, ayun nga pala yung yung iba.
<laughs> Kayo na ba yung iba dyan?
Kupo.
Ilat. Isakay mo na kay Prose.
Candy lang itong ano. Kay Pro, Mari Pro.
Para tayo wala bitbit pag akyat sa taas.
Bakit sa taas?
Bumili ulit akong hipo, kakaunti.
Enrico.
Ano ulam niya?
Ang sisyalan niyo ng ulam. Amis dala.
Parang, parang siya, eh, pareho lang, isda lang din eh, oh.
May hipon. Kasipon, oh.
So dito, kay, kay J J yan ha, hindi kay Shane ha.
<laughs> Baka nga kuhanin yan.
Ba?
<laughs> So, ayun na.
Yan.
Dadalhin na po natin ari doon kina Maring Rhea. Sulubong ni Maring Rhea kina J J. Gulatin natin si Maring Rhea. Ah!
Aalis yata sila.
Sino?
Sila ano?
Ay.
Ha? Ang iyo musta?
Gid, daw na. Aray ko. <laughs>
Hi! Yami pasalubong goga.
Yan, Goga. Pasalubong, Goga.
Ba?
Yay!
Hi.
<laughs> Happy na si J J!
Kay J J lang yan.
Yay!
Mm-hmm.
Happy si J J! Are you happy?
Ay, very good.
Yes! <laughs> Thank you, Goga!
Ay, hindi. Ako na. Isa-isa na.
Thank you, Goga!
Hindi ko lalagay lahat.
Yan. Mauubos.
Hindi ko alam na, hindi pala rin mas...
Nakalimutan ko din mustasa nga pala papuyat ko isa. Wala sa isip ko.
Teka.
Ang nasa isip ko kasi magaganyan ako. Yung sinigang na sinigang sa miso.
Hindi amoy ano.
Na bangus dapat.
Aray ko. Hindi sinabi.
Wala sa isip ko. Oh, chocolate pala D J iyo.
Ah, paano yan? Chocolate.
Chocolate. Ayan oh. Love, love.
Wow. Love, love.
Oy, akin na yan. Sasalin ko yan. Hindi lahat yan.
Wow. So, ayan na. Punta po na muna po tayo kay Maring Rhea. Hindi pa rin pala ito nahahakot. Oh, yung natumbang puno. Hmm. Nakaluto ka na?
Oo. Bakit?
Hi! Iba, bagong gogo.
Yan.
Bagong ligo si J J.
What?
Yay! Nakakain na kami.
Tapos ko naman.
Bay, alas onse na eh. Gutom na eh.
Tapos na kumain ah.
Oh.
Yung ngayon pala daw siya kakain eh.
Yan na.
Hmm, ay, kakababa lang. Baba din. Ah!
Wala sina Idol Dinig tsaka si Maring Ann.
Ah!
Sila lang dalawa.
Bilis na kayo!
Goga!
Po!
Lilo, lotion. Oh, lotion.
Po!
Opo!
Hindi ka lang po. Ito ang sugat mo.
Lagyan niyo kanyang sugat ng lotion.
Ang kabila.
<laughs> Alam na alam eh.
Ah. Hmm.
Alam na alam ni J J eh. Apa.
Hmm. Saklay mo ano.
Wow! Suklay?
Oo.
Bait ah.
Ay!
<laughs> Bait ah.
Mhm, bait daw.
<laughs>
Paus na nga kakatigaw.
Hindi tuloy na ano yung ano.
Alin?
Yung binili ko.
Tago mo lang, baka magmustas. Sarap yung sa ano, sinigang na mustas. Bangus, kasi bumili kang bangus. Pang sinigang na mustas.
Hmm?
Sarap yun.
Aray ko. Ano, laway na laway pa naman ako sa mustasa. Kahapon ko pa nga gusto.
Bilog nga, iba nga pala yun.
Iba pala.
Diyan, doon sa pangatlo mura, kung meron.
Pangatlo.
Ah, sa dulo. Mura doon eh.
Say, nagpapapayat! Aray ka! Nagpapalit ng tiyan! Aray ka! Kung gusto mong pumayat, magpaka-stress ka. Huh?
Ah. Tignan mo, si Kamuning. Pumayat na.
Okay, hindi. Ha?
Wag, papalit ng tiyan.
Para magandang yakap. Oh.
Say!
Walang bilbil.
Say!
<laughs> Dito ka sa labas.
Ay!
Dito ka sa loob.
Aray ka!
<laughs> Siyempre! Alam nga, puro taba ay yakapin. Pasok dito!
Ah.
Diyan ka na. Ako lang papasok ka.
Payat mo na nga eh. Stress ka ba din ba?
Hindi, oh. Payat daw.
Asas. Payat mo na nga.
Payat na payat pag ganyan. Doble baba.
Doble daw ang papa.
Dine, stress dine.
Ah, stress kay J J.
Kakasigaw. Nakababait naman.
Yan, nagtutupi naman po siya ng kanyang sinampay, ang kanyang nilabhan.
Burit na kalaba bago magkabagyo. Mabilis na kumain ah. Aba, ulam niya.
Tulingan, ano, pangat.
Oy, sabi ko, bigyan niya ako ng gata.
Pangat.
Kala ko ginata.
Hindi pa. Wala pang ano, gata.
Tagal eh.
Ayan na, maraming maraming salamat po kay Tito Jose and kay Tita Vanji sa kanyang magandang pakulay sa akin kanina. Yan, thank you, thank you guys. At saka sa team, Team Kasangga, kay May Corpus and kay Kuya Eric Corpus. Tsaka sa Team Mayor, yan, sa Team Mayor kay Ice Mix Vlog at tsaka kay, kay Kuya Eddie G. Yan, thank you very much. Say! <gasps> Kay Kuya Marks, yan, thank you.
Kala ko sa kanya nakaharap na. No?
Um,
<coughs>
Mami K, Daddy K, yan, shout out. Kay Tita Bilman, kay Tito Robert.
Mama K, may lola, may Mama K na, may Lola K pa.
Daddy K, tsaka Mami K.
<laughs> Ah, kala ko Lola K eh.
<laughs> Lola K daw.
Ano pa si J J? J J! J! Dito ka bila. Sasabihin ako sa'yo. Dito ka, sasabihin ako sa'yo. Oo nga, bababa. Tara. Bili! Shout out mo siya, oh. Laksan mo!
<laughs>
Sayaw muna. Ah, masada pa. Bili! Nasa mo. Lakas kaming wifi. Hanggang hindi pa kinakabit.
Wala pa rin. Eh, paano magagawin na? Ulan nga.
Ubos na ang load ko eh. Kaya pa ng signal din eh.
<laughs> Kaya nga.
Alright, oh.
Aray mo.
<laughs> Ayan, dalawa yung nandun sa kabila, eh, nakahiga.
Walang wifi. Basta yung si Ate Niknik nakita natin sa palengke, ano?
Ano yan? Tapos na?
Si, ano, si Ate Niknik nakita natin sa palengke, nagtitinda.
<laughs> Kaya pala sarado tindahan niya din eh.
Kaya nga, nandun pala sa palengke, nagtitinda. <laughs> Aray ka.
Ay, maganda lumaot ngayon, Marcy.
Ha?
Maganda lumaot ngayon. May bagyo.
Aray ka.
Oh, syempre.
Pwede pagsapalaran yun. Away mo siya? Away mo? Naway ka niya?
Ay, hindi kita inaaway.
Ah, hindi. Hindi nga daw. Sino nag-away sa'yo? Ate. Ate niya.
Ate niya, lagi kang inaaway ni ate, ano?
Hmm. Hmm.
Hmm.
Palo niya yan.
<laughs> Ah, ba't ka ba nandiyan dyan sa sulok?
Nakain eh.
Ano sa sulok? Ay, inupuan ng diaper. Aray mo, J J.